Din po talaga na safety concern po sa sarili ko po, na security concern po, na death threat po na binigay po sa akin, kaya hindi ko lang po ma-discuss po sa public po.
Oh. Madam Chair, if I may.
Yes, Sen SP Pro Temp.
Nung nagkita kayo ni Miss Alice, nung nagkita kayo ni Secretary Abalos, ang una mo sinabi kay Secretary Abalos, "Tulungan mo ako, Sec, na may death threats ako." Sino ang nagbabanta sa iyo? Sa buhay mo.
Sagutin mo na ng maiksi at diretso, Miss Alice.
Opo, Sen, pasensya na po, hindi ko kasi masabi po in public kasi nga po may safety problem nga po ako.
No, you tell.
Well, Madam Chair, that answer is unacceptable as far as this representation is concerned.
It is unacceptable, Sen Doron,
Because
Definitely, Madam Chair.
Sen Joel. Pero sasagutin natin yan mamaya.
parang dinadamay niya yung buong committee sa kanyang safety pag ganun.
Malay namin kung binobola mo kami rito. Oh, matagal mo na kami binobola rito.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo, hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Miss Alice, pinaalalahanan kita, you never raised security concerns to the committee before. Nito na lamang na aresto ka na at ibinalik dito. Tatanungin pa rin talaga kita dun sa sinasabi mong death threats na yan na ngayon lang namin narinig yan. Balikan ko lang muna yung kumbaga prejudicial question para sa amin, yung identity ninyo. You entered the country as Guo Huaping in 2003, correct? Ikaw ay 12 o 13 years old pa lamang noon, correct?
Madam Chair, wala po akong record po niyan.
Oh, speaking of records, have you ever had a Chinese passport?
Ang alam ko po, Madam Chair, Filipino passport po.
Filipino passport. At sa pagkaalam namin, nagkaroon ka ng Chinese passport, hindi mo lang ni-renew, nag-lapse yun. So, Alice Guo, alias Guo Huaping, Pilipino ka ba?
Opo, Filipino po ako, Madam Chair.
Madam Chair, thank you.
Yes, and Lauren, for one related question.
Since yung sinabi po nyo, kung meron siyang passport na Philippine passport, sinabi niya meron siya. Tapatin lang tayo. Sino ang nagbigay ng Philippine passport? Sino rin nag-issue ng kanyang Philippine birth certificate? Pag sinabi mo yon, we can protect you. Pag sinabi mo yung totoo, paano ka naging Pilipino, paano ka nagkaroon ng passport, then you're answering us properly, we can perhaps protect you. But if you keep on lying to us, you will sink in a web of lies. Hindi ka namin maprotektahan sa mga sindikatong naghahabol sa'yo. I think she has to answer that.
Said,
How did she get her Philippine birth certificate from the PSA or the satellite office, and how she acquired her Philippine passport from the DFA? We have to find out the syndicates in the government agencies.
Madam Chair.
for the record, para sa kabatiran ng lahat, at lumabas na po ito sa mga nakaraang hearing, mayroong birth certificate na nakuha through late registration of live birth, pero mismong ang PSA, I'm sure mako-confirm ito ni Engineer Grande later, Engineer Mariza, ang PSA mismo ang nagsabing irregular Ang birth certificate na iyon.
Madam Chair.
Kaya dinulog nila sa Office of the Solicitor General na kanselahin na ito. But apparently, habang hawak pa yung irregular birth certificate na iyon, nagamit para makakuha ng Filipino passport.